Grabe yung mga bata doon. Saan kaya nila kinukuha yung mga gagamba na yan?
Diyan lang yan eh. Dito.
Uy, may bahay man.
Diyan tayo manguha.
Ano, diyan tayo mga walang gagamba?
Parang delikado man, parang katakot na yung bahay oh.
Wala yan, wala yan, wala na nakatira dyan.
Ay di, tara, tingnan natin.
Tara. Uy, uy, sapot. Gab, ayun, Gab.
Ano yan?
Sundan mo. Ayun o, ayun o, sapot.
Yeah! Ito, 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 ito.
Yan. Uy. Uy, uy, kalak. Uy, wala man. Wala mo nakuha.
Ito, ito, ito. Ito na yun, ito na yun.
Uy, uy, uy.
Bakit?
Uy, uy, matanda.
Ay! Mga bata! Huwag kayo dyan! Baka magkaroon kayo ng kalaban at makakambala kayo ng hindi nakikita dyan. Pakiusap, huwag kayo dyan.
Wala yan, huwag kang maniwala yan. Kwentong ano yan?
Sino matanda yan? Parang bago ko lang yung nakita dito.
Ano yan? Ito, mangarap tayo ng ano, gamba. Yun, yun, ayan mo yan. Yan, anayin natin to.
Gab, parang kinakabahan ako dun sa sinabi ng matanda kanina.
Bakit? Naniniwala ka ba sa mga ganong kwentong matanda na yan eh?
Eh, bago ko lang kasi nakita yan dito.
Di, ayaw mo na padaan lang.
Parang kinukulbaan ako nang lalamig yung katawan ko. Sus, hindi ko maintindihan.
Ano, matakot ka o maghanap tayong gagamba?
Tayo na parang naiibahan ako dito, Gab. Tara na, Gab.
Kinakabahan ako dito.
Ayun na ang sinasabi ko. Nagambala nila yung pangit na bata. Aray ko!
Bakit? Bakit?
Gab, siguro umuwi muna tayo ng bahay. Parang naiiba yung pakiramdam ko dun eh.
Ha?
Nanlalamig ako.
Baka gutom ka lang.
Hindi, sige na.
Pati ako, tinatakot ako sa iyo eh.
Pahinga muna tayo.
Tara.
Tara, muna. Kinakabahan ako dun. Parang iba talaga yung pakiramdam ko eh.
Na ano kaya yun si Biboy ah? Kalaking tao natakot sa mga kwento-kwento ng mga matatanda na wala namang kabuluhan. Natakot. Ah! Ah!
Uy! Ano yan?
Pre, bakit?
Sinasabi ko sa iyo eh. Hindi ako pinatulog kagabi. May nagpapakita sa akin.
Nag-orasyon na ako. Ganun pa rin. Nagdala na ako.
Yung matanda. Yung matanda.
Yun. Yun, tama! Siya ngayon yung nagsabi sa atin, di ba?
Saan ang bahay nun? Alam ang bahay nun?
Hanapin natin, pre.
Tara.
Namasubla rito, pre. Tara, pre. Tara.
Ang sinasabi ko, nagambala na nila yung pangit na bata.
Kill, kill.
Tang, tang, tang.
Kill. Kill. Kill.
Ito na.
Yung sinabi mo sa amin nakaraan, Kill. Parang nagkatotoo.
Yun ang mga sinasabi ko ay totoo. Nagambala nyo na yung pangit na bata. Ito na ang sinasabi ko.
Kel, pwede mo ba kaming matulungan, Kel, kung anong gagawin, anong dapat gawin namin kasi hindi na po kami nakakatulog eh.
Kaya nga, Kel!
Ilang gabi na nila kami ginagambala.
Ilagay nyo ang 25K dito. Matutulungan ko kayo.
Kel, baka pwede magtawad?
Sige, 24K na lang. Malakas yung batang pangit na nagambala nyo.
Sige na, bayaran mo na lang para matapos na to.
Natapakan nyo kung saan siya inilibing ng mga pumatay sa kanya.
Sige na, bayaran mo na lang.
Ah!
Wala tayong pira. 10K lang ito.
Kung wala kayong pera, alis na
Iabot mo na lang.
Ay, hindi, hindi, hindi.
ako.
Hindi, wag, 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 wag.
Saglit lang po, saglit lang po. Manong, 10K po, 10K po ito, Manong.
10K.
Pwede na to, 10K?
10K lang ito.
10K lang talaga.
Alis na ako.
Wala pa po, wala pa. Dagdagan mo ng lima. Dagdagan mo lima. Lima.
Ito, Manong. Yan po. 15!
15K? Ilan na ba ito ang nilagay nyo sa bulsa ko?
Kel. 15K na po yan, Nong.
15, 15.
15K na.
Opo, opo.
Nung anong gagawin namin? Nung gusto sana matulungan nyo kami, nagbayad na kami sa inyo, 15K na yan, oh.
Si tatay nyo mag-workout muna kay 15,000 lang binigay nyo.
Kill! Wala na kami pandagdag, Kill!
Huwag mo na! Tulungan mo na, Kel!
Tulungan mo kami, Kill!
24K ang kailangan ni tatay.
Tangina, salvage ko ito.
Ito na, lagay ko na.
Salvage ko ito, matanda na ito. Kill, anong gagawin namin?
Okay na yun, Kel!
Dahil 24K na ito, ako na mismo ang magsasabi sa batang pangit na hindi na kayo gambalain.
Talaga, Kill? Talaga, Kill?
Yes. Paldo na si...
Salamat po, salamat po.
Thank you po.
Ingat kayo. Ako na bahalang kumalaban sa batang iyon. Umuwi na kayo sa inyong mga bahay.
Kill, salamat.
Salamat po.
Paldo si tatay mo. Easy money. Nilke? Milke! Nilke! Nilke, saan ka na, Nilke? Nilke!
Dito po ako.
Ay putang ina, kapangit mo pala talaga kaya nagbigay ng 24K yon. Paldo si itay mo.
Anong gawin natin dyan?
Ha? Makuha kita babae sa taas! <laughs> Mag-workout man si tatay mo, ha?